Kung magapoy, kwanto ko no.
Ah, makin sir eh. Hmm.
Huwag ko bao siya.
Lumayo-layo daw ako sa lolo ko. Baka daw kasi magaya daw ako sa kanya na baliw. Huwag ko na daw siya alagaan at pansinin. Ngayong araw nga po pala, nagluto yung kapatid ko ng pansit canton at may kaunting ham sa bahay. Siyempre, balak ko sana pakainin ang aking lolo. Sabi ko nga sa inyo, honor your parents kasi kung wala siya o wala sila, wala tayo dito sa mundong ibabaw. Yan nga po pala yung pagkain. Medyo dinurog ko na yung ham kasi alam niyo na, baka hindi niya na mamuya at hindi na ma-digest sa tiyan niya. Yan nga po pala ang aking lolo. Medyo malakas pa siya pero masyado na siyang ulyanin. Hindi ko alam. Paki-comment naman kung ano bang magandang gamot para medyo kumalma siya kasi gabi-gabi nagwawala siya. Aminin ko, nagwawala siya pero hindi naman sa pagiging baliw. Siguro nag-uulyanin lang siya. Or bumabalik siya sa pagkabata niya. Kasi lagi niyang sinasabi may papatay sa kanya at nag-flashback yung mga nangyari sa kanya nung kabataan niya. Kasi mga binabanggit niya, mga kaaway niya. At lagi siya nagwawala. Sabi, tulungan siya. Napapaisip tuloy ako. Siguro ayaw pa niya mamatay. O hindi ko alam, hindi ko masabi. Yan nga po pala, sinusubuan ko nga po pala siya kasi medyo mahina na yung mata niya. Hindi niya makita yung kutsara at makakain niya. Kahit yung tubig niya, konti na lang yung iniinom niya kasi hindi na kaya ng kanyang lalamunang inumin. Kaya unti-unti niya lang iniinom yung tubig at saka kape. At sa mga nagsasabi nga po pala, kung ano ko nga po pala, si Lolo, lolo ko po siya. Maraming nagsasabi, kung sa lolo ko nagagawa ko to, one hundred percent kayang-kaya ko rin gawin sa aking tunay na magulang. Oo, inaalagaan ko kasi siya kasi sa totoo lang, marami kasing memories na nakasama ko tong lolo ko na to. Simula nung nagkaisip ako, kasama ko siya sa pagkuha ng damo nung kasagsagan ng kahirapan namin. Yung halos nag-uulam kami ng tubig at asin, siya yung kasakasama ko sa bukid. Opo, tama po kayo. Laki po ako sa bukid. Sa mga nagsasabi na layuan ko daw ang aking lolo, baka magaya daw ako sa kanya. Alam nyo, kahit anong mangyari, hindi ko lalayuan ang aking lolo. Kahit ano pan sabihin nyo, kasi lolo ko yan. Kung wala siya, wala pa rin ako sa mundong ito. Bakit? Kasi hindi niya kayang isilang Ang aking ama. Pag wala ang aking father, di wala rin ako sa mundong ito. At syempre, gusto ko lang bumawi sa kanya. Kasi nung kasagsagan pa ng sobrang hirap namin, pumapasok ako, siya yung naghatid gamit yung bike niya. Kapag kumukuha ako ng damo, siya yung tagagapas, ako yung tagahakot. At sa mga nagtatanong kung bakit ko sinasabi lagi sa vlog ko na huwag nyo skip yung ads. Alam nyo kung sino yung pagtutulungan ko pag sumahod ako? Siya po yung tinutukoy ko. Ayaw ko sana i-mention pangalan niya, kaya nag-vlog ako palagi. Dahil po para sa kanya yung kikitain ko sa pagbablog. Maraming maraming salamat. Please share and follow. Bye-bye.